Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat, mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon from Kuwait, magandang gabi Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, hello. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. At again, andito ako sa aking Department of Kitchen. Habang nag-o-oven ng manok, eh mag-vlog-vlog ako, no? Vlog-vlogan lang ba? So ngayon yung topic natin, mga lalabs, mga bayot, hoy. Si Martin Romualdez, hindi nagpatalo kay Quiboloy. Kung si Pastor Quiboloy may eroplano, may chopper, di ba yung bago ngayon? Si Teves, meron din siyang chopper. May eroplano, di ba? <clears throat> Yung maliit. Tas, sino pa? Si Pacquiao, may helicopter. Sino pa ba yung marami? Hindi matularan yun si ano, si Chavit Singson. <laughs> Yayamanin din yon. May eroplano din, may chopper, may kung ano no pa. So, ito ngayon, yung pinakabago na pinantakip nila sa isyu ng administrasyon ni Bongbong Marcos, itong si Mayor ng Bamban Tarlac na si Mayor Alice Guo, na kung saan ay kahit pa sabihin niyang mahirap siya, may farm, eh, yung mga yaman niya, hindi iyon na nagmula sa nakaw <clears throat> sa kaban ng bayan dahil bago pa siya nagiging mayor ay talagang kahit pa sabihin niyang mahirap lang siya, eh, nakikita din naman po, no, na may McLaren siyang sasakyan na tag 30,000, 30 million yata ang halaga nun. May chopper din siya, no? Si Alice Guo, may jet at chopper. So, ganun din si Pastor Quiboloy, no? Pero hindi nagpapatalo si Speaker Martin Romualdez at ito pa yung masaklap. Pa-fly-fly lang siya sa iba't ibang panig ng mundo. Abay, may private chopper ang puta. Ang demonyo, no? So, ito po siya ngayon. Trending po ito ngayon na hindi mo na makita. Sinisearch ito ngayon ng ibang mga vlogger doon sa Facebook page ng Brunei, Philippine Embassy sa Brunei. Eh, ako kasi matagal na ako naka-follow dito. So, tiningnan ko din ito doon, talagang binura ang post na to, mga lalabs, mga vayots, no? So, si Martin Romualdez pala ay galing sa Amerika, sa New York. At nung pumunta si Bongbong Marcos sa Brunei ay sumunod siya doon gamit itong tawag dito, private plane. So ayon dito sa Philippine Embassy ng Brunei na ito yung nag-post sa kanilang social media account, state visit, Philippine House Speaker Martin Romualdez has arrived from New York via private plane and will be warmly received by Ambassador Marian Jocelyn R. Ewan ko kung ano na kasi binura to eh. So ngayon mga lalabs, mga vayots, ito yung tanong. Paano si Martin Romualdez nagkaroon palipad-lipad sa ibang bansa na may private plane, no? Samantalang yung Pilipinas nanlilimahid sa kahirapan. So ang tanong ngayon mga lalabs, mga vayots, grabe, si Speaker palipad-lipad na lang sa ibang bansa gamit itong private plane, no? Tapos yung mga Pilipino nanlilimahid sa hirap. Kung matatandaan ninyo na napahiya nga yung kanyang mga utusan na mga mukhang pirang kawatan din ng mga kongresista. No? Pahiya nga doon si Richard Gomez, si Dan Fernandez at yung nakaputi yung damit at buhok na si Johnny Pimentel na pilit niyang tinutwist yung istorya doon sa mga mangingisda na kaya sila hindi pinapayagan na or binabara sila ng mga Chinese Coast Guard dyan sa Bajo de Masinloc. Dahil daw sa gentleman's agreement, hindi yung kay Marcos, yung kay Duterte. Eh wala na yung gentleman's agreement ni Duterte, malayang nakakapangisda sila according sa kanila, sa mga fisher men. Ngayon kay Bongbong Marcos, ang sinabi nila, dahil ngayon nga, binu-water cannon, di ba, nililiser, tapos ngayon eh, nagbanta pa yung tawag dito, Chinese government, na kapag ngayong June 15, manghuhuli sila ng mga trespassing. O yun, yung kinatakot nila. Samantalang itong si Martin Romualdez, feeling niya prinsipe siya. Pilingero ang animal. Sana maturbulence siya, no, pag alis niya ng Brunei papunta kung punta pa siya ng Singapore or Pilipinas. Or sana nga maturbulence na ito, no, si Martin Romualdez. Bakit? Hindi siya nahiya sa kanyang sarili. Pasakay-sikay siya ng private plane or private jet, hindi niya pira.
Hindi siya may-ari niyan. At ano ba ang kanyang papel? Bakit bawat biyahe ng kanyang presidenteng bangag na inutil na si Bongbong Marcos, eh kailangan andoon siya? Hindi naman siya membro ng gabinete ng executive department, membro ng gabinete ni Bongbong Marcos dahil nasa legislative department si Martin Romualdez. Porke ba pinsan ang presidente, kaya kahit saan lumipad ang pangulo na pinsan niya, eh kailangan andoon siya. At kapag wala siya doon, may pinuntahan siyang siguro ng hindi natin alam. Baka nang bababa ito doon, bumili ng mga mansion, mga mamahaling sasakyan sa mga kabit nila siguro doon sa ibang bansa. Eh, palipad-lipad na lang, sumusunod doon. Eh, wala din naman siyang ambag doon eh. Kundi magyabang na ako ang susunod na presidente sa susunod na sa 2028. Tinitrain kumbaga, ganyan, no? Wala namang ano bang ambag ni Martin Romualdez? Wala. Sa kakasama niya doon kay Bongbong Marcos kahit saan mag-travel na wala namang dala kundi pledges. Wala din naman nangyari. Puro bangungot yung pledges na dala ni Bongbong Marcos. O ito, nagpipiling siya ngayon. Royal. Hindi sila nahiya dito. Alam ng ibang mga world leaders na yung Pilipinas ngayon nanlilimahid sa hirap. Yung utang ng Pilipinas ngayon lumubo pa. Wala pang 2 taon si Bongbong Marcos, may malaki na siyang nautang. Mahigit 2 trillion. O ito pa, kapapasok lang na balita din dyan sa Pilipinas. Tumaas pa yung dollar sa piso. The dollar is high because the piso is weak. Di ba yun ang sabi ni Sandro Marcos? Sobra talino. O magkano ngayon? Ayon dito sa Night News ng SMNI, bumagsak ang Philippine piso sa panibagong mababang record laban sa US dollar ngayong Huwebes lang na to, ngayong araw na to, May 30. 58.660, ayan, 65 centavo ang bawat $1. Alam naman natin na kapag nagmahal ang dolyar, magmahal ang bilihin sa Pilipinas, hindi lang langis dahil bawat mga produkto na binibili or inaangkat ng Pilipinas sa iba't ibang mga bansa, sa iba't ibang panig ng mundo, dolyar ang ating ginagamit, hindi piso. Kaya asahan mo talaga na magmahal ang bilihin.
At bakit binura ng taga-Philippine Embassy sa Brunei itong post na to nila? Nabulyawan ba sila dyan? Napagalitan ba? Na bakit pinost ang paglapag ni Martin Romualdez <laughs> mula sa New York gamit ang private plane? Di ba? So yung mga tao halos sa Pilipinas walang makain, tumaas yung lumubo yung bilang ng mga Pilipinong minsan o dalawang bisis na lang nakakakain sa isang araw. Lumubo yung utang ni Bongbong Marcos, wala pang 2 taon, 2 trilyon mahigit ang inutang. Band-aid solution ang ayuda. Mas malaki yung nanakaw na ibulsa kaysa na naipamigay sa mga pobre. Tapos ito sila ngayon, nagpipiling royal family, nagpipiling rich. Well, hindi nila alintana na yung kanilang mga kababayang mga Pilipino halos wala nang malamon. Wala nang mabili. Dahil sa mahal ng bilihin, magkano lang yung kinikita. Tapos sila pasarap sa buhay. Naturbulence sana kayo. No, lalo na ito si Martin Romualdez. Wala problema kay Bongbong Marcos. Kung aalis siya, eh, <laughs> pangulo yon. Kahit anong gawin natin, eh, nagpakasasa. Binoto natin eh. Kaya yun, lulunukin na lang. Pero itong si Martin Romualdez, abay hindi to pwede konsiderahin dahil hindi siya presidente ng Pilipinas, animal siya. Ni hanggang ngayon nga, hindi pa niya tinanggap at ang kapwa niya mga kawatan diyang mga kongresista na open the book of your account, yung kanilang mga MOOE. Wala. Ay ito, palipad-lipad siya sa Pilipinas, hindi nahiya ang taong ito. O sa bagay, pag tao talagang makapal ang mukha, makapal pa sa adobe, kahit kung sa kahoy pa yan, kahit anong sipilya mo, kahit anong pakintab mo, makapal pa rin talaga. Hindi tinatablan. Puputok sana, magkaroon sana kayo ng kanser na sakit na hindi na malunasan. No? Sa kakalamon ninyo sa pera ng taong bayan na pinaghirapan nila ng todo, kayo lang ang nakinabang. Ganitong tao, no? Na-turbulence ka sana. No. Kasi wala kang kwentang tao, animal ka, Martin Romualdez.